Patuloy na isinusulong ng PhilHealth ang pagbabalangkas ng mga polisiya para maipatupad sa buong bansa ang Guiconsulta Program na sinimulan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Layon ng programa na palawakin ang serbisyong konsultasyong sulit at tama o Konsulta Program ng PhilHealth sa mas maraming Pilipino. Katunayan, noong nakaraang buwan, nagpahayag ng suporta si Mayor Joy Belmonte sa Guiconsulta Program at hangad niya rin na maipatupad ito sa buong Quezon City. Pinuri rin ni PhilHealth Regional Vice President for Region one Dennis Adre ang pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third matapos maitala ang mahigit one point four milyong Pangasinense ang naiparehistro sa Konsulta Program. Ito ang pinakamataas na datos na naitala sa buong Region one batay sa ulat noong nakaraang buwan.
Malaking tulong itong ginawa ng uh, Province of Pangasinan, no, uh, sa ginawa nilang Guiconsulta. Dahil yung Guiconsulta, eh, nag-allocate ng sariling budget ang province. It, kaklaruhin ko ulit, no, naging issue ho yan during elections na parang nanggagaling sa one thousand seven hundred namin na ibinabayad for every member enrolled. But truth to tell, up to this time, wala pa ho kahit isang piso na naibabayad ang uh, PhilHealth direct to Pangasinan Province. Wala po, wala pa pong binabayad ng PhilHealth, ni piso. So, uh, ang pagtrato ko po niyan, no, sa three hundred pesos, malaki pong, sabi ko nga, malaking bagay, malaking tulong dahil pinopromote nila ang programa namin na kung kami on our own, hindi namin kayang i-capture yung one point four million in just a year. No? So that's why we have partnered with the province. That's why I'm pushing for policies to be crafted to support the Pangasinan business model. And we hopefully can adapt it, no, for the rest of the country. Wise use of government resources.
Dahil dito, layon ng PhilHealth na hikayatin pa ang ibang lalawigan para magkaroon ng mas malawak na access sa healthcare services ang lahat ng Pilipino. Valerie Dismaya, R N G News.